I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Uusapan na nga ngayon sa social media ang magiging ABS-CBN Ball na kung saan ito ang ating Donny at Belle ay muli nga natin makikitang lumakad sa red carpet. Kaya naman super excited na nga ang maraming bablis patungkol dito. Kaya naman ito ang si Mami Bang ay napapost na nga rin sa kanyang social media account na ayon nga sa kanya, excited na ba kayo sa ABS-CBN Ball sa Friday? Ako super excited na. For sure, super gwapo at ganda ng DonBelle. Magkasama na naman sila syempre. Can't wait to see you, DV. Dito tayo mag-focus sa mains natin. Good vibes lang dapat tayo. Dahil talaga namang marami na nga mga bula ang na-e-excite na muli nga makita na magkasama itong ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento, lalong-lalo pa itong si Mami Banga ang nag-post nito sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.